Tom Rodriguez, isa nang tatay. 4 na buwan na ang anak niya sa isang babaeng foreigner.
Para sa aking balitang showbiz, tuluyan ang inamin ni Tom Rodriguez na isa na siyang ama sa 4 na buwang sanggol mula sa kanyang foreigner na girlfriend. Sa interview sa aktor, sinabi nito na ang kanyang 4 na buwang anak na pinangalanan nilang si Corbin ang source ng kanyang inspiration ngayon. Sinabi pa ng aktor na lagi niyang sinasabi na tumatanda na siya, pero ngayon nagkaroon na raw siya ng anak ay hindi na niya nararamdaman na tumatanda na siya dahil feeling younger daw siya ngayon, mas vibrant at mas happy. Idinagdag pa nito na palagi raw siya excited kapag umuwi ng bahay dahil sa kanyang anak kung saan siya na rin daw ang nagpapalit ng diaper nito kapag nasa bahay na. Samantala, tumanggi naman ang aktor na pangalanan ng nanay ng kanyang anak dahil sa kanya na lamang daw iyon, ngunit ito raw ang same person na kanyang karelasyon for the past 2 years. Ayon pa rin kay Tom, dati raw hindi alam ng nanay ng kanyang anak na isa siyang artista sa Pilipinas kung saan nalaman lamang daw nito na makita ang kanyang social media.